Pero pang isang nasunog ngayong araw ang gusali ng DPWH sa Quezon City.
Dahil dyan, nagsuspetsya tuloy ang ilan na baka raw sinadya ito para masunog ang mga ebidensya sa flood control.
Nabalot ng makapal at maitim na usok ang gusaling ito ng DPWH sa Quezon City.
Positive alarm. Location DPWH building.
Nangyari kahapon, no? Nasunog, no? Kahit ako, kung ano yung initial reaction ng mga kababayan natin, yun din ang reaction ko. At yun kagad ang tinanong ko sa kanya, sinadya ba to? At ano ang mga dokumentong nandun na pwedeng naging motibo kung sinadya man ito?
DPWH Undersecretary Vince Dizon nagsalita na sa pinagdudahang sunog ng DPWH building sa Quezon City. Welcome back to Kaakibat TV. Higit 3 buwan na nga ang lumipas matapos sumabog ang iskandalo sa maanomalyang flood control projects na kinasangkutan ng mga kurap na mga politiko, ngunit hanggang ngayon ay nag-iwan pa rin ng malaking katanungan ng ating mga kababayan kung sino nga ba ang tunay na mananagot sa dambuhalang korupsyon sa kasaysayan ng Pilipinas sa pamumuno ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tila ginawa na parang sirkos ngayon ang nangyari sa investigasyon. Kung matatandaan, bago naganap ang sunog ng DPWH building sa Quezon City ay isang private citizen na nagngangalang John Santander ang nagsumite sa opisina ng ICI na kung saan nag-request sila na paiimbestigahan din ang unang ginang na si Liza Araneta Marcos at ang bagman nito na si Maynard Ngu, na napabalitang bagman din ni dating Senate President Chiz Escudero, na kung saan umani agad ng iba't ibang reaksyon ang sumiklab na sunog ng DPWH building sa Quezon City na duda karamihan sa ating mga kababayan ay nagtatanong kung ito nga ba ay isang diversionary tactics na naman ng mga masterminds sa maanomalyang flood control project scandal para ilihis ang reklamo laban kay Liza Araneta Marcos na nagresulta ng matinding pagdududa ng ating mga kababayan ang naganap na sunog.
Pero pang isang nasunog ngayong araw ang gusali ng DPWH sa Quezon City.
Dahil dyan, nagsuspetsya tuloy ang ilan na baka raw sinadya ito para masunog ang mga ebidensya sa flood control. Pati nga ilang senador, nagduda. Nagbabalik si Faith Del Mundo.
Nabalot ng makapal at maitim na usok ang gusaling ito ng DPWH sa Quezon City.
Positive alarm. Location DPWH building.
Sa malayuan, kita ang lawak ng pinsala. Sa malapitan, kitang nagmula ang sunog sa gusali ng Bureau of Research and Standards. Nangyari yan pasado alas 12 ng tanghali. Sa tindi, isang dosenang fire truck ang kinailangang rumesponde. Nasa 2 oras din ang itinagal ng sunog. 2 ang nasugatan. Sa inisyal na investigasyon, nagsimula ang sunog nang sumabog ang isang computer sa loob ng Materials Testing Division.
Wala pong documents.
pertaining to the issues na yung pong pinag-uusapan ngayon na naapektuhan po dahil kami po ay nagko-conduct ng research.
Nangyari rin ang sunog habang nasa Senado ang ilang opisyal ng DPWH.
I just want to know what is there in the DPWH Quezon City office that was burning a few hours ago. Ano bang laman doon?
I hope it is not arson.
Kinumpirma naman ni DPWH ASEC Melody Villar na ang nasunog na gusali ay ang regional office ng DPWH Mimaropa kung saan dito ginagawa ang testing ng mga materyales.
Dito po ang site ng testing materials ng DPWH ng mga. Ito po yung dito po ang site ng testing materials ng DPWH ng mga suppliers like semento, mga bakal. Dito po tinitest. So, we are looking into it already. Pero ito po yung testing site nung ano namin.
Testing site. Wala mga dokumento ron?
Of course, meron po, Your Honor.
Nako.
So, but most of it naman po nasa database na ng central.
Ah, okay.
So,
Ayon naman kay ICI Chairman Andres Reyes Jr.
Yes, with due respect to that office, as per testimony of witness Bryce Hernandez, with due respect to that office, as per testimony of witness Bryce Hernandez, there is 1% for the testing office of the DPWH.
na nasa pagdinig din, tumatanggap ng 1% kickback sa mga proyekto ang nasunog na gusali.
Per voucher is 1%.
So the 1% documentation is gone.
Sa Mimaropa, matatagpuan ang probinsya ng Mindoro na nabulgar din sa Senado na may talamak na ghost at substandard flood control projects. Pero ayon sa DPWH, walang dokumentong may kinalaman sa flood control scandal ang nasa loob ng nasunog na building. Pero ayaw pakampante ni Ombudsman Boying Remulla. Pinaiimbestigahan pa rin daw niya ito sa NBI at BFP para malaman kung sinadya ang sunog para mawala ang mga ebidensya.
Disturbing that in a place like Quezon City, eh masusunog yung records sa isang office na maraming investigation.
Kinabukasan nga ay humarap si DPWH Undersecretary Vince Dizon sa media na kung saan ipinaliwanag ang di umano sanhi ng sunog. Ngunit marami sa ating mga kababayan ang hindi kumbinsido sa kanyang paliwanag na kung saan nag-iwan ng malaking katanungan ng ating mga kababayan kung ito ba ay coincidence o sinadyang sunugin para ilihis ang kwento sa reklamo laban sa unang ginang na si Liza Marcos Araneta. Para sa buong kwento, narito ating pakinggan ang paliwanag ni Usec Vince Dizon. Narito ang video.
Ang nangyari kahapon, no? Nasunog, no? Kahit ako, kung ano yung initial reaction ng mga kababayan natin, yun din ang reaction ko. In fact, tumawag ako kagad kay Usec Ato, tumawag ako kagad kay Usec Lara to find out ano nangyari, ano ang nasunog.
And in the course of the day, unang-una, no, I think the fire was put under control after 2 hours? I mean, no, 30 minutes. So less than an hour, na-control na yung fire. Mamaya, uulitin na lang namin yung report, initial report ng Bureau of Fire and Protection na linabas, I think, kagabi. Pero pinaka-importante sa akin lagi is yung rason. No? Kasi kahit ako, kagaya ng mga kababayan namin, kaming lahat dito, no? Lalo na kaming mga bago dito sa DPWH, si Usec Ato especially, no? Dahil siya ang siya ang Usec natin for operations sa Luzon. No? At siya ang co-lead ng ating investigation dito kasama ni Usec Raffy Turgano. Lagi kaming suspitsyoso. Natural sa amin yon, lalo na kay General Bisnar, na sa kanyang experience bilang police at part ng CIDG. At yun kagad ang tinanong ko sa kanya, sinadya ba to? At ano ang mga dokumentong nandun na pwedeng naging motibo kung sinadya man ito? No? So, we are here today to give you facts. Okay? We will give you facts that we have now. Hindi ako pupunta sa fake news o sa kung ano-ano. Hindi ako ganon. No? Kilala niyo ako, hindi ako ganon. Lagi akong base sa facts. No? Pero, yun ay initial facts pa lamang. Dahil ongoing pa ang pag-iimbestiga ni General Bisnar. No? And until matapos yung investigasyon na yon, kung ano nangyari talaga kahapon, at ano ang nawala, ano ang nasunog, tuloy-tuloy tayo dyan. But we can give you the initial facts that we have today. And the initial facts are, number one, the Bureau of Research Standards building in Quezon City suffered a fire, no, yesterday, no? Pero awa ng Diyos, eh, hindi naman yung buong building ang nasunog. Naagapan to, mabilis rumisponde ang ating Bureau of Fire. Nagpapasalamat tayo sa Bureau of Fire at sa LGU ng Quezon City, no, kay Mayor Joy, nagpadala kagad ng mabilis na response, no, napatay yung sunog in less than an hour, no? I think within 30 minutes, napatay yung sunog. No, about an hour, no? A little less than an hour. Okay. Ang Bureau of Research Standards, para alam nyo lang, ito ang Dibisyon ng DPWH na nag-aaral. No, siya ang nagpo-provide ng mga studies para sa iba't ibang mga proyekto. Hindi siya parte ng implementasyon ng proyekto. No, mamaya papasalitain ko ng konti si OIC Usec Lara para to give you some background, no, about that. And also, I want Usec Lara to also run down the documents that were there because we want to be transparent with the public. Ano ba yung mga naapektuhang mga dokumento, no? At yun nga, yung initial naming pag-check, walang dokumento related sa ongoing investigations. Okay? At yun din ang pinaabot ko sa ICI kahapon. No? Because obviously everybody is concerned. No? Now, yan yung sitwasyon sa BRS. No, ayan, nakikita nyo ngayon. Pero gusto ko ding i-clarify. Again, facts. No? Merong pagkakamali yung isang assistant secretary na nagsalita sa Senado kahapon. Si Assistant Secretary Melody Villar. No? She is a new assistant secretary. We brought her in. She made a mistake by wrongly saying that the building that was affected by the fire was the Region 4B building. That is not true. In fact, I will show you pictures, and those are pictures this morning of the Region 4B building in Quezon City. The Region 4B building is safe and sound, but it is, I think, I don't know, a couple of hundred meters away from the BRS building. But it was not affected by the fire, as you can clearly see from the video taken this morning, and you can go there if you want, no? So, nagkamali si ASEC Melody. She has apologized for that mistake and for the confusion, but I wanted to put that on record as fact. No? Fact, yeah, that we know. Okay? So, those are the two facts na ano natin ngayon. And the third fact is, initially, the BFP has given its initial result of its investigation saying that there was an electrical failure in one of the ceilings in the, I'm not sure what floor, third floor. No, they announced that yesterday. So this also corrects the initial information na may computer na sumabog and all of that. So according to the BFP, Nanggaling sa kisame yung short nung electrical wires. No? Yun ang initial resulta ng kanilang investigation. Again, I'm just quoting the Bureau of Fire Protection. So again, it's very important to know the facts that we have now. Okay? So now, if you allow me, I will pass it on to OIC Undersecretary Lara Esquivel to give you just a rundown, maybe just to give you an idea of what the BRS does, kasi under sa kanya yon, and what are the documents that are there that have been affected by the fire. And she will also tell you that all those documents have backup scanned copies. No? So, Usec Lara, please go ahead.
Hanggang dito na lang muna ang ating video at kung nagustuhan nyo, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin nyo na rin ang notification bell para ma-notify kayo sa ating susunod na video. Maraming salamat!